Nagputol ang eksena ng biglaan. Sunod, makikita natin silang nasa loob ng kotse na nakaparada sa anino sa labas ng compound. Ano man ang nangyari doon, iniwan sa imahinasyon, pero sapat na ang liwanag sa mukha ng binata nang lumabas sila. Tumingin siya sa kanya ng may paghanga. Ang ganda mo, sobra. Ano pangalan mo? Hindi agad siya sumagot. Ngunit napalingon ang tingin niya, naabala ng isang bagay sa likuran ng babae, isang malaking basurahan. Anong problema? Tanong niya, paalindog pa rin ang tono, pero hindi sumagot ang binata. Nakatingin siya ng nakafix sa isang punit na piraso ng tela na nakausli mula sa basurahan. Lumapit siya, nakakunot ang noo. Mukhang manggasto ng jacket ni Zhao Chen. Bakit nandito to? Tumaas ang tensyon sa kanyang mukha. Inabot niya ang basurahan at dahan-daang binuklat ang takip. Ang nakita niya sa loob ay nagpa-freeze sa dugo sa kanyang mga ugat. Bangkay ni Zhao Chen, malamig, walang galaw. Bago pa siya makasigaw, bumagsak ang isang madilim na anino sa kanyang likuran. Lumiko siya. Hindi na nakangiti ang babae. Namula ang kanyang balat, kumikislap ang mga mata niya na parang dalawang naglalagablab na baga. Humahaba ang mga ngipin niya, nagbago ang anyo, demonyo, halimaw, hindi na tao. Kumilos siya na kasing bilis ng kidlat. Biglang kumapit ang kamay niya sa leeg ng binata na may hindi makataong lakas. Huminga ng pabulong siya, nanginginig, mga matay lumaki sa takot habang ang malambot at mapang-akit na babaeng nakita niya kanina ay naging isang tunay na demonyo ng kamatayan. Wala nang awas sa kanyang mga mata, puro gutom na lang. Mabilis na nawala ang demonyang babae sa dilim, iniwan ang katahimikan pagkatapos kitilin ang kanyang biktima. Tahimik ang hangin, mabigat sa kakaibang katahimikan na sumusunod sa unos. Sa labas, sa ilalim ng mahina at kumukutitap na ilaw sa poste, nakaupo sa kotse ang kapartner niya, antok na ang mga mata, nakalugmok ang katawan. Dapat nakaalerto siya, naghihintay ng senyales niya. Pero hindi dumating ang senyales. Pumasok siya, nangaso, at umalis na walang babala. Hindi alam na tapos na ang misyon, nakahilig ang lalaki. Tahimik ang gabi, hanggang sa nag-iba. Biglang bumagsak ang kamao sa kanyang bungo na parang martilyo. Nagulat at natigilan siya sa sobrang lakas ng pag-igting ng may umaatungal na galit sa gabi. Anong ginagawa mo? Natutulog ka ba sa oras ng trabaho? Bumukas ang mga mata niya at naroon si Kalbo, ang boss. Nagbaluktot ang mukha ni Kalbo sa galit, nangangitim ang mga ugat na mukhang sasabog na. Hindi, boss, hindi ako natutulog, napapahagulal ang lalaki, natataranta, sinusubukang intindihin ang nangyayari. Nagbabantay lang ako, inoobserbahan ko. Hindi naniwala si Kalbo. Sumulong ang kamay niya, pinilipot ang lalamunan ng lalaki na parang bakal.
Hinila niya halos palabas sa upuan ng kotse dahil sa lakas. Ang tinig niya ngayon ay kulog ng galit. Huwag kang magsinungaling sa akin. Ilang minuto na kitang pinapanood. Hindi mo man lang napansin na nandito ako. Kung hindi mo napapansin ang paglapit ko, paano mo naman huhulihin ang senyales niya? Napipikit-pikit na ang lalaki, kumakapit sa pulso ni Kalbo. Hindi ako natutulog, pumikit lang ako ng 10 minuto. Yun lang. Sumabog muli ang galit ni Kalbo at humigpit ang kapit niya hanggang namula ang mukha ng lalaki. Lumabas ang takot sa mga mata habang tumitindi ang presyon sa paligid ng kanyang lalamunan. 10 minuto, inulit ni Kalbo, nanginginig ang boses sa pagkagalit. 10 minuto lang ang kailangan para pamalya ang lahat. Pero bago pa lalo humigpit ang sitwasyon, isang malambot pero matalim na tinig ang pumutol sa kanila. Nakatayo sa likuran nila, magkakrus ang mga braso, malamig ang mga mata. Lumakad siya pasulong at mahinang nagsabi, pinanood na namin siya ng ilang araw. Hindi siya isang beses nagbigay ng senyales. Hindi kailanman. Sa tingin ko, ayaw niya ng backup. Hindi niya kailangan ng tulong. Huminto siya, medyo madilim ang tingin at may bahid ng baliw na paghanga. Gusto niyang kainin silang lahat mag-isa. Hiwain isa-isa at namnamin ang bawat patay. Yan talaga ang gusto niya. Hindi na tumingin sa kanila, nagsalita si Kalbo. Tara na, lilibutin natin ang perimeter ng pabrika. Kung may galaw siya, malalaman natin. At kung makakita man tayo ng kahit isang piraso, kahit isang bakas sa basura, susundan natin. Pagkatapos mag-ikot ng paghahanap sa paligid ng pabrika, umabot sila sa isang dumpster na nakatago sa isang sulok ng dilim. Nang buksan nila ito, para bang huminto ang oras. Isang alon ng mabahong amoy ang sumabog. Sa loob, nakalatag sa punit-punit na tela at wasak na mga bahagi ang mga buto. Totoong mga buto, sariwa, nababalot pa ng pulang basa. Nakatayo silang tatlo na parang bato, matay lumaki, hinihinga nila ang takot sa harap ng nakikita nila. Saka ang lalaking nasa likod ni Kalbo ay yumuko pasulong, may boses na pabulong at nanginginig sa kasiyahan. Sabi ko na nga ba, sariwang karne ang naamoy ko mula rito. Nang tumimo ang mga salitang iyon, kumunat ang mukha ni Kalbo. Sumulong siya, at hinila niya ang isang basag na buto ng may lakas na pumutok ito sa kanyang kamao. Kumulo ang puot sa kanyang mga ugat, ginawa niya nga, bulong niya na nagngangalit, at sumang-ayon sa babaeng kasama nila. Tama ka nga, gusto niyang gawin lahat ng mag-isa. Nakatingin ng kalmado sa likod niya, ngumiti ng matalim at tila may alam ng ngiti, at pagkatapos, may pahiwatig ng pilyong kinang sa mata, bumulong siya ng mababa at mahinahong, walang problema. Kung nakaka-harvest siya gamit ang charm niya, lumapit siya ng bahagya, kaya ko rin.
Ang mga salita niya ay parang hawak na kutsilyo sa sikmura ni Kalbo. Agad na umikot si Kalbo, hindi mapigilan ang galit, at sumalakay. Kumapit ang mga daliri niya sa leeg ng babae. Gusto mong mag-sneak in, ah? Gusto mong ikaw muna ang kumuha ng lahat. Huwag mong akalaing hindi kita nakikita. Ganon ka lang din, sigaw niya, sumasabog ang laway, may pagkabaliw at pagtataksil sa mga mata. Nagpumiglas siya, humihingal sa ilalim ng mahigpit na kapit. Big bro, kalma lang. Sigaw ng pangatlo, kung pipigilan ninyo siya ngayon, tapos na tayo. Mawawala ang pagkakataon natin na makapasok. Dahan-dahan, binitiwan niya siya at sinubsob ng malakas. Bumagsak siya na may ungol, umuubo, halos hindi makahinga. Tumitig siya ng mabagsik sa kanya, tinig na kulog. Kung gagayahin mo siya, sisigaw ako at sisimulan kong pumasok doon. Wala akong pakialam kung mamatay ako. Dadalhin ko kayong pareho. Nakabitin ang banta sa hangin na parang usok ng apoy na hindi pa tuluyang namamatay, naghihintay lang ng hangin para magliyab muli. Nanginginig pa, hinahawakan ang lalamunan, dahan-daang bumangon. Halos bulong ang boses niya, mga bungang salat at wasak. Sige, naiintindihan ko. Muling nagbago ang eksena, ang nakapulang babae ay kumikilos na. Kumikislap ang kanyang mga mata ng determinasyon habang narating na niya ang tarangkahan ng pabrika. Huminto siya patungo sa mabigat na metal na gate, nagpapakita ng perpektong pag-arte, ang kanyang mukha puno ng desperasyon, at nanginginig ang boses sa tamang timpla ng takot. Pakiusap, tulungan niyo ako. Pinukpok niya ang gate, ang boses niya'y umalingawngaw sa dilim. Lumipas ang ilang segundo, at may galaw. May anino na gumalaw mula sa loob. Lumabas ang mga lalaki mula sa pabrika. Kapit-kapit ang kanilang mga baril, alerto at maingat. Isa sa kanila ang nagtanong, "Sino ka ba?" Itinaas niya ang kanyang kamay, humihingal, ang mga matay ligaw sa ginawang panakot. Pakiusap, napakaraming zombies. Halos hindi na nakaligtas ang buhay ko. Nasa likod ko pa sila. Pakiusap, papasukin niyo ako. Kailangan niyo akong tulungan. Nagpalitan ng tingin ang mga lalaki, at napatingin sa kanya. Sa kanyang punit-punit na damit, nanginginig na katawan, at hubog ng katawan. Ngumiti ang isa, "Pare, sunod-sunod ang swerte natin. Una na iligtas natin ang isa pang babae, ngayon eto pa ang nagpapakita." Tumawa ang isa, sumang-ayon sa kasama. Oo nga, at mas maganda pa nga ang katawan nito. Lubos silang na-distract, ganap na nahuli sa pain. Ngunit mula sa mas malalim sa loob, may mas matalim at seryosong boses na pumutok.
Sandali lang, huwag kayong magtiwala sa kanya. Lumabas ang isa pang babae, nakatitig ang mga mata, nakataas na ang kamay. Siya ang babala ko sa inyo. Isa yang mutant na nagkukunwaring tao. Parang nahuli sa bitag ang oras. Biglang nagbago ang atmosphere, nawala ang mga ngiti, napalitan ng pagdududa at takot. Sa isang iglap, nakataas na ang mga baril. Itinutok ang mga baril sa ulo ng babae. Nanggigigil siya, apoy ang pumutok sa kanyang mga mata. Bumaba ang boses niya sa isang nakamamatay na sigaw. Ikaw! At saka, mula sa likod ng mga lalaki, nagsalita muli ang isa pang babae, malamig at kumokontrol. Huwag na kayong mag-aksaya ng oras. Patayin siya ngayon. Walang alinlangan, binuksan nila ang apoy. Parang kulog ang putok ng baril sa masikip na lugar. Nagliyab ang mga bala, nagliwanag ang dilim, parang kidlat. Sinubukan niyang tumakbo, pero huli na. Tumama ang ilang bala sa kanyang katawan, sinaksak ang laman, nabali ang buto. Nakatalikod siya, umubo ng dugo, at bumagsak sa lupa ng malakas. Nagsalita ang demonyang babae, kalmado tulad ng dati, at nagutos, mabilis, kunin niyo ang gasolina. Tumakbo ang mga sundalo para tuparin ang utos, pero pagbalik nila, hawak na ang lata ng gasolina, naglalagablab ang kanilang mga mata sa kasiyahan ng pagpatay, at wala na siya. Saan siya napunta? Isa sa kanila ang nag-ikot, nagsimulang mangamba. Puno siya ng bala, paano pa siya nakagalaw? Pagsisising sabi ng isa pa. Dapat sana may nagbantay dito sa kanya. Ang pangatlo'y hindi nag-aksaya ng segundo. Wala na tayong oras. Kailangan nating i-report ito kay Brother Lee at Sister Shan. Muling nagbago ang eksena. Naglalakad sa dilim, ang katawan niya'y puno ng bala. Dumadaloy ang dugo sa kanyang mga braso at binti. Bawat hakbang, laban sa kamatayan. Ngunit hindi siya tumitigil. Hindi niya kaya. Nakatuon ang mga mata niya sa harap, sa kaligtasan. Sa wakas, nakita niya sila. Ang kanyang mga kasama, nanghina ang kanyang mga binti, at bumagsak sa harap nila, umuubo at humihingal. Ang mga kamay nagkakalkal sa lupa. Boss, humihingal siya, basag ang boses at puno ng desperasyon, pakiusap, huwag niyo po akong patayin. Pakiusap, iligtas niyo po ako. Pangako, gagawin ko na ang kahit ano, basta mabuhay ako. Tahimik, walang galit, walang kapatawaran. Si Kalbo ay nakatitig sa kanya, patay ang mga mata, walang emosyon. Katulad mo rin siya, bulong niya. Alam niyo kung sino ang tinutukoy ko. Lumayo siya, patungo sa isang malaking bato na nakahandusay. Walang alinlangan, iniangat niya ito gamit lang ang isang kamay, umuugong ang mga kalamnan, kalmado ang hininga, parang ordinaryong gawain lang.
Tungkol sa pagkain sa settlement na ito, sabi niya sa nakakatakot na tono. Kailangan natin ng bagong plano. At sa kanya itinaas ang bato sa ibabaw ng ulo niya. Lumaki ang mga mata ng babae. Papatayin niya ako. Ngunit bago pa bumagsak ang bato, kumislap ang isang blade sa dilim. Isang malinis na hampas, nahati ang leeg ni Kalbo. Ang ulo niya'y naputol ng malinis mula sa katawan. Umunat sa hangin bago bumagsak sa lupa ng malakas. Nakabuka pa rin ang mga mata. Ang katawan niya'y bumagsak sa kabilang bahagi, nakahandusay sa lupa. Ang babae ay huminga ng malalim, nakatingin sa pagkabigla. Dahan-daang itinataas niya ang mga mata sa nagligtas sa kanya. Ang kanyang kasama ay nakatayo na sa ibabaw ng bangkay ni Kalbo. Dinilaan pa niya ang dugo sa kanyang blade. May baliw ng ngiti, tumingin siya sa babae at nagsabi, isang braso at isang paa sapat na para gumaling ka. Ang iba, akin na. Siya ay nakahiga pa rin, sugatan at durog, ngumiti. Sige, huminga siya. Nanginginig ang katawan, hindi sa takot, kundi sa pagkaunawa at pagtanggap. Humiga siya, nakatingin sa walang katapusang kalangitan sa gabi. Ang isip niya'y nagmumuni-muni sa katahimikan. Katulad ng sabi ng kalbo, walang nakakaunawa sa ating uri ng mas mabuti kaysa sa atin. Kung pinagsama natin ang bangkay ko, wala siyang makukuha sa harap ni Kalbo. Ngunit ngayon, sa pamamagitan ng ambush at pagpatay sa kanya, nakuha niya ang kalamangan. Ang ibibigay niya sa akin, nakasalalay na sa kanya. Muling nagbago ang tagpo, ngayon, nasa loob na sila ng pabrika. Ang bigat ng katahimikan ay nakabibingi, parang ulap ng bagyo bago ito pumutok. Sa madilim na pasilyo, umuugong ang mga yabag, habang ang tensyon ay tila humihigpit sa paligid ng grupo ng mga naghahanap. Naghiwa-hiwalay ang mga lalaki sa maliliit na pangkat, sinusuyod ang bawat sulok, bawat anino. Hinahanap nila ang dalawa sa kanilang kasamahan na parehong naglaho na parang bula. Mabilis na lumakad si Mr. Lee, mahigpit at puno ng autoridad ang boses. Anong nangyayari? Si Yang Hai, hindi pa rin ba natatagpuan? At ngayon, isa na naman ang nawala. Umikot siya, sinisipat ang paligid, hanggang sa mapadako ang tingin niya kay Shan Shan, na abala sa may dulo ng pasilyo. Agad siyang nagtanong, Shan Shan, saan ka pupunta? Bahagyang napatigil si Shan Shan, pero agad siyang sumagot, kalmado ang tono ngunit halatang may tensyon. Wala, tinitingnan ko lang kung may mga bakas o palatandaan dito sa sulok ng pabrika. Hindi na siya nagsalita pa, at dumiretso siya palabas. Ngunit paglabas niya, agad nanlamig ang dugo niya. Napatitig siya sa basurahan sa likod, malapit sa eskinita, at nanlaki ang mga mata niya sa sindek. Diyos ko, bulong niya, habang kumakabog ng malakas ang dibdib. Nakarinig ang iba ng kanyang boses at agad silang lumapit, kahit di pa alam kung ano ang nangyayari.
Isa-isa silang naglabasan at pumulibot sa basurahan. Pagbukas nila, nagulat ang ilan, nanigas sa nakita. Isa sa kanila ang nagsalita, nanginginig ang mga kamay. Walang duda, jacket to ni Zhao Chen. At yang sapatos, kay Yang Haiyan. Siya lang ang gumagamit ng brand na yan dito. Parang martelyong bumagsak ang katotohanan. At sa gitna nila, nagtatago at nagpapanggap na inosente, ang Demon Girl ay bahagyang kinakabahan. Mabilis lumipat ang tingin niya sa mga buto, mga butong siya mismo ang naglibing sa basurahan. Kagat-kagat ang kanyang daliri, halatang pinipigilan ang halo ng galit at takot. Si Kalbo at Gao Wen, sila ang naghukay ng mga butong nilibing ko, bulong niya sa isip. Ngunit bago pa siya makagalaw, humarap na sa kanya si Shan Shan. Malamig at matalim ang boses nito, parang talam ng espada. Walang kahit anong ingay, walang senyales ng laban, wala sa loob o paligid ng kampo, tumigil siya, mas lalong tumalim ang tingin. Alam mo kung ano ang ibig sabihin niyan, hindi ba? Sabay-sabay na tumingin ang lahat sa Demon Girl. Nanigas siya, hindi makahinga. Bakit niyo ako tinitingnan ng ganyan? Pautol niyang sambit, nanginginig ang tinig. Pero kumilos na si Shan Shan. Sa isang iglap, kumislap ang espada sa kanyang kamay, matalim, handang pumatay. At bago pa man makareact ang iba, nasa harap na niya ang Demon Girl. Huminto ang talim ng espada ilang pulgada lang mula sa kanyang leeg. Pumutok ang hangin sa bigat ng tensyon. Mabilis at marahas ang atake ni Shan Shan, parang kidlat na dumurog sa pagitan nila. Ngunit sa desperadong pag-iwas, bahagya lang na nakatakas ang Demon Girl. Tumama ang espada sa puno sa likod niya, at sa lakas ng tama, kung siya ang tinamaan, siguradong wasak ang kanyang katawan. Hingal silang pareho, nagkatitigan. Ang hangin sa pagitan nila ay puno ng puot, takot, at pagpatay. Habang mabilis ang tibok ng dibdib, napagtanto ng Demon Girl ang katotohanan. Putya, nalantad na ako. Lumingon siya, at nakita ang mga lalaking nakapaligid sa kanya. Parang isang hayop na naipit sa sulok, bigla siyang lumundag. Hinablot ang isa sa kanila, hinayla palapit. At itinapat ang patalim sa leeg nito. Nanigas ang mga lalaki, si Shan Shan, walang takot na sumigaw. Kapag sinaktan mo siya, isinusumpa kong hindi ka makakalabas dito ng buhay. Ngunit ngumiti lang ang Demon Girl, isang malamig, nakakakilabot na ngiti. Isang batang gaya mo, nag-aastang matapang. Kung mamamatay ako ngayon, isasama ko kayo, tatlo o lima man lang sa impyerno.